Hello, magandang tanghali sa inyong lahat. Welcome back to my YouTube channel. So, ito na naman po ang inyong lingkod. Yan guys, so, napakaganda ng view. So, tayo, nasa ibabaw po tayo ng bundok. So, kitang-kita na natin ang dagat sa ibaba. So, napakaganda. Yan, natanaw na. So, yun, napakaganda. Ayun, kulay green talaga yung ano, yung karagatan. So, tahimik at hindi masyadong mahangin. Kaya okay lang nandito sa taas, medyo hindi tayo mahirapan mag-video kasi mahina ang hangin. So, tulad ng sinabi ko sa inyo, magsasama-sama pa tayo ng matagal. At sana ay bago ko ipagpatuloy itong aking video, sana po ay huwag niyong kalimutan mag-like, subscribe, at isama niyo na rin ang notification bell para po lagi kayong updated sa aking susunod na mga video. So guys, so napakaganda. Yan, tahimik, sariwang hangin. So, lalakad tayo guys at iikot ko kayo. So, yun. So, yan. Lang tayo. Kanya naman bundok pero lakad po tayo. Oh, BMW. Wow. Mayaman yun. Simple lang. Nakatira lang sa bundok pero naka-BMW. Wow. So, Ganda ang sikat ng araw. So, yan, may mga bikers. So, kasabay tayo mga bikers. So, yun. Yun. Yun ang susunod na pupuntahan ko, mga guys, yung isla na yun. Atin pupuntahan yan at alamin natin kung napakaganda ng lugar na yan. Ayun, guys, napakaganda ron. Pupuntahan natin yan. So, let's go. Yan. Pansin nyo, dito tayo sa bundok. So, napakaganda ng area na to. So, ganda pa ng nature. So, yeah. So, let's go guys. Lakad tayo. Wow. Wow. So, lakad tayo. Ayan. Medyo may problema. Ayan, umatras yung isa. Higayan lang sila kasi hindi kasya. So guys, so maliit kasi yung kalsada rito kaya nagkaroon ng problema. Ayan. Guys, so traffic, maliit ang kalsada, hindi pwede magsalubungan dito sa area ko. Nagkakaroon sila ng problema. So, ayan. So, kita nyo, yan. So, ganda maglakad dito, komportable. So, Nakatawid na yung isa. So, let's go. Yan. Let's go, guys. Saan tayo? Ito po yung atin video, eh, puro pamamasyal po ang aking ibabahagi sa inyo para makita ninyo ang lugar dito. So, original content po ito. No copyright. So, tayo, yan. May mga nagpi-fishing doon sa baba. Ayun. Meron din mga bikers. So, marami sila. Yan. So, ayan. Marami nagpi-fishing doon sa baba. Kaya, ayun. Ay, so, ang gandang tignan kasi nandito tayo sa ibabaw. So, may nagpi-fishing doon, pero hindi na natin makikita, no? So, ayun. Ito yung mga history nila. Medyo luma na, kaya hindi na makita. Yan. 1981. So, yung isa, 1981 history. Oh. Itong isa is 1970. So, titignan pa natin yung isa. Ay. 1970 rin. So, yan. Guys, yan. So, guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta.
Po, nagpapasalamat ako sa inyo lahat na sana po ay share ninyo yung aking video para mapanood pa po ng iba. Okay guys, maraming maraming salamat at nagpapaalam na ako sa inyo. Thank you for watching, guys. So, bye bye.